Welcome na naman sa isang motorcycle vlog ng inyong favorite uncle, Tito B. At samahan kami sa San Jose Bypass Moments. So mag-uumpisa ang biyahe namin dito sa Letran. This was Friday afternoon. So as you could see, dito pa lang palabas ng Letran, eh, jam-pack na. Halo-halo yan. Private vehicles, mga tricycle na basta-basta na lang nagko-crossover, gaya na nakikita niyo ngayon sa harap. At kung ano-ano pa ang vehicle, kasama na syempre ang motor. At yun nga, sabi ko nga, it was a Friday afternoon na pag-usapan namin ng inyong favorite ante na puntahan ito ngang San Jose Bypass Road na kung saan eh na-feature ng isang, how should I call this? Vlogger ko, no? <laughs> Huwag na natin pangalanan, pero of course, taga dito lang din naman siya sa Calamba, okay? So, this vlogger ko, no, had a, what do you call this? Video montage. <laughs> So, ayun, naalala ko that afternoon. Pauwi kasi kami ng Parian. Then, naisipan ko nga na doon na dumaan, daanan din yun. So, ayan. Uh, kung aantayin ko yung tricycle, walang mangyayari sa biyahe namin. Kaya, I try to move on the other side and there you go. O, di ba? Mas maluag. Yan naman kasing mga sasakyan na yan ang nagko-cause sometimes ng traffic. Besides the hari ng kalsada. And ito, binabagtas na namin ng National Highway dito sa may Halang. Ayan, kita nyo yung ibang motor dito rin naman, sumisingit na. Ganyan naman talaga ang sistema dito sa Pinas, di ba? Sa sulok sumisingit ang motor. Usually, dun din sa kabila, kapag malakas ang loob mo, but for an ordinary motorcycle driver, eh, dito ka, sa kanan. If you're a daredevil, go on to the kaliwa. Okay? So, ayan, tuloy-tuloy ang pagbagtas sa National Highway dito pa rin sa Halang. Ayan yung bagong ospital. Okay? A M C I, Amri Doctors. Okay? Private owned hospital. At liliko kami dito sa Remedios kasi kapag dumiretso pa, makakaharap mo lahat ng sasakyan, mahihirapan ka rin naman doon. So dito kami dumadaan most of the time pag pauwi ng Parian, o di kaya pag papuntang somewhere up there. <laughs> Cabuyao, Santa Rosa at iba pang lugar. Dito na kami dumadaan. Not unless hindi traffic talaga sa National Highway, which is makakaratsada ka. Pero dito naman, ayan, kahit eskinita, eh, at least wala masyadong traffic. Not unless may isang pasaway na sasakyan ang kokontra dun sa daan. Usually, e-bike ang gumagawa na.
So, ayan. It's a fine Friday afternoon. Binabagtas namin tong shortcut sa Halang. Okay? So, ang magiging labas na namin ito ay doon sa may ahon sa Lecheria. Okay? So, bagtas-bagtas. Ayan. So, dati, hindi naman masyadong alam tong daan na to. Naging kilala lang siya. Yan nga, kasi may mga motor na dumadaan, bikers, yung ilang residenteng may pri- private vehicle, pinagsisiksikan nila dito na kapag dumaan ang kotse or something na medyo malaki other than the tricycle, wala makakadaan. So, kapag sumabay ka, atras ka. Okay? So, eto. Ayan, ito yung nililikuan natin pag papunta tayo ng Farm to Market Road. Of course, hindi ako dun dadaan. If I'm not mistaken, a few days ago, medyo umulan and maputik doon. So, if you wish to have a difficult life, <laughs> dumaan ka doon. <laughs> Okay, ayan. Kita niyo naman, wala pa masyadong sasakyan. But this is around four forty-five, roughly five in the afternoon na. So, doon talaga sila dumadaan sa National Road. So, may mga ilan-ilan nang dumadaan, tricycle. Kasi nga, sa afternoon, uwian, o di kaya dito sumo-shortcut, umiiwas sa traffic. Yeah, medyo kasya naman. Tricycle at isang motor. Pero kapag medyo malaki na sa, sa tricycle, kotse, eh wala, no choice. Hahanap ka ng sulok na susuksukan. So, ayan, palabas na tayo. Mga ilang birada na lang. <laughs> At balik tayo sa Lecheria Road. Yung munting ahon, yung segment ng Lecheria para sa mga bikers na talagang niraratsada ng ibang mga bikers because of that segment. Ayan. So, ayan, kita nyo, wala masyadong traffic papuntang bayan, even though it's Friday. Nagta-traffic lang. Usually, ang traffic talaga sa National Highway. Mag-uumpisa sa bagong kalsada, Pansol, Bukal, and then luluwag ng bahagya, Halang, crossing, and then so on and so forth. So ito, ito yung sinasabi kong ahon dito sa Lecheria. If you're a first-timer na biker, try this one. Pero pag nakuha mo na yung tamang timpla, eh makakalusot at makakalusot ka dito ng walang ilang. Proven and tested, actually. So, ayan, may ginagawang kable ng kuryente, I think, or telephone line. Kasi kita nyo naman, talagang mapuno dito sa part na to. And somehow, eh, yung mga poste, kable ng kuryente, kable ng internet, eh, ayun, dumadali. Lumalaki ang puno, of course.
So, ayan, medyo lusong na po. Dito na tayo sa Lecheria. Makikita niyo ang mga famous cemeteries here. Rizal at Holy Family on both sides. May mga unti-unti na nga palang jeepney na bumabiyahe. Biyaheng Calamba. Okay, iikot. And then, Kaparian, pa Cabuyao, Santa Rosa. May mga ilan-ilan na. Pero kapag talagang nag-full blast na ang pasukan, wala talagang online, and I'm definitely sure, babalik ang lahat ng jeepney, ruta pati dito. So ayan, as you could see, it was really a good Friday afternoon. Maganda ang kalangitan. Tamang forty lang ang takbo. thirty nga lang yata eh, kasi nga oh, medyo maraming sasakyan. So ayan, makikita nyo sa kanan nyo po ang Calamba Science, Calamba City Science High School. Okay, exclusive school for scholars ng Calamba, mga matatalino. Okay, so ayan, liliko tayo dito. Di tayo dadaan ng pinaka-poblasyon kung tawagin sa Calamba. Dito tayo sa may El Paño, hindi ako nagkakamali. Okay. So, ayan. Kingsville Street. Okay? Sa Kingsville Street tayo dadaan. Dire-diretso lang to. Okay? So, ayan. Ah, uh, dito kami sumo-shortcut na nagbabike mostly. Kasi nga, pag doon ka dumaan sa poblasyon or yung talagang daan pa Calamba, medyo maraming trike. Eh dito kahit pa paano wala. Private vehicles, mangilan-ngilan. Pero if it's a common day, common weekday, eh wala masyado. So ayan, Kingsville Street dito sa Calamba. So malapit ako na kumparing Budong, Doc Rudolph Candelario, shout out. Ayan. So meron din dito isang basketball court. Okay. Yung mga dumadayo sa Calamba, ayan, meron dito sa Kingsville Street. Malapit-lapit lang bagkaliko sa may Calamba Science. Okay? So, ayan, papasok tayo ng Barangay five. Okay? Pero liliko tayo dito sa may Public Market Street. Okay? Doon tayo liliko. At Babagtasin natin yan. Very short lang naman siyang daan. Okay. Minsan nagkakaroon ng harang dyan na hindi ka pwedeng dumiretso or lumiko. So, to avoid that, eh, liliko ako dine, ayan, sa part na yan, which is Mabini Street. Okay? And then, ayan, binabagtas natin. May isang harang dyan na no entry. Kaya liliko ako sa may General Lim Street. Okay, medyo malapit-lapit na kasi may nakalagay na no entry. At merong bantay po na poso. So, mahirap pong magpasaway. Kahit hapon, walang pinipili. Ayan. So, nakita ko, no entry. At may nakatagong blue boy. So, sumunod sa batas. Ayan, General Lim Street. Ma medyo maiksi lang naman yan. At babalik rin naman tayo sa pinakatalagang uh, main na daan palabas dito sa Calamba Bayan. So, ayan. Hindi ako nagkakamali, dito yung kay Nanay Minying, meriendahan ng mga batang Calamba. Ayan, ayan, Nanay Minying. Okay, o, ayun. Si Kuya Chumismis. <laughs> So, ayan, balik na tayo sa talagang daan dito sa Calamba. Medyo malapit na tayo sa may City College of Calamba na ililipat na po. Okay, kung di ako nagkakamali, um, this coming academic year. Kasi medyo late silang nagkaroon ng graduation. So, ililipat na po sila. So, ayan, liko po tayo dito sa may S B Rizal Street, papunta ng... Oops! Oo nga pala. Hindi nga pala ako liliko. <laughs> Okay. Sa ibang video pala natin yun. Kasi nga papunta tayo ng San Jose Bypass. <laughs> Okay. So, ayan. Liliko tayo dito sa may Barreto Street. And then, lulusot tayo sa Juliano. Okay, Juliano Street. Ayan. So, binabagtas natin ang Barreto Street at lilikuan natin tong Juliano Street. Ayan. Juliano Street po ang ating lilikuan. Dire-diretso yan. Madadaanan po natin ang Barangay siyete, Cover Court, and Barangay Hall. Alright? So, sa may dulo po niyan, eh, liliko tayo sa Janelle. Okay? Pag dinire-diretso nyo pa yan, yung lilikuan natin sa may dulo, yun yung tinatawag na Janelle. Okay? So, para hindi kayo nahihirapan, kasi yung iba pong mga nagbibideo ng lugar, yung ibang vlogger, eh, hindi sila ganun kadetalyado. Manghuhula po kayo kung paano puntahan. So, dito naman sa amin, eh, ayan, dinidetalyado namin kung paano mapuntahan. And again, we're not just after with your views, okay? We're after sharing.
the beauty of our town. Ayan, Barangay siyete po. Okay? So, ayun, kung bago ka nga pala dito sa channel, okay, kaka-nuod mo pa lang. This is your favorite uncle, Tito B, ng Tito Padjakeros of Calamba City. At napapanood nyo po ngayon ang San Jose Bypass Moments, one of our motorcycle vlogs. At currently, ayan, binabagtas na po namin itong daan papunta nga ng San Jose Bypass. Currently, we're still in Juliano Street. Kakalagpas lang ng Barangay siyete Cover Court. At yung lilikuan nga po namin, yung may dulo niyan, Janelle, papunta po iyon sa may San Jose Bypass. Ayan. So, mostly ang mga sasakyan naman po dito, ayan, tricycle, e-bikes, private vehicles, motorcycles, bicycles. So, ayan, ito po, dadaanan lang natin to. Medyo maiksi lang naman tong daan na dadaanan natin. Okay, itong Janelle. Pero mahaba siya talaga actually. Pero yung papunta sa San Jose Bypass, eh, maiksi lang. Ayan, oh, Janelle Subdivision. So, ayan po, ilan sa mga landmarks, ha? Reminder po namin kung gusto nyo puntahan itong San Jose Bypass. Okay, dito nyo lang yan mapapanood ang detalyadong instruction. Hindi kami basta-basta lang nagpapakita ng mga lugar. Okay? So, eto na po tayo. Okay, eto yung entrance, papasok ng San Jose Bypass. Okay, ginawa po itong daan na to para nga mas mapadali ang pagbabiyahe ng ilang mga motorista natin kasi dun nga po sa National Highway, nagta-traffic. So, ginawa po ito, connecting Bukal, and then, uh, ano pa bang San Jose, uh, papunta ng Aplaya. So, ayan po. Ayan, makikita nyo, napakalawak ng daan. Naglagay sila ng basketball court sa mismong daan. Only here in Calamba. Dito nyo lang po yan makikita. Daan na may basketball court. Saan ka pa? Okay? So, set aside. Tingnan nyo naman po, napakaganda ng view, okay? Pag wala yung mga ganung uri, at ayan, merong aso na pinapahabol ng kanyang amo. Siguro po, tinetraining, okay? Pwede naman pong kalungin, pinatakbo po nila. So, hindi po natin alam kung anong tumatakbo sa isip ng amo. So, ayan, kitang-kita nyo ang ganda ng view ng Mount Makiling po dito, Okay? Mabuti na lang at nakuna natin siya kasi nagkaroon ng insidente a few weeks ago habang nire-record ko po itong video na to, na kung saan eh merong ilang mga kabataan na nagmumotor ng hating gabi, bomba ng bomba ng kanilang mga motor po. At ayun, naggalit yung mga malalapit na subdivision dito. Ayan, Borja, Janelle, talagang they're causing noise and it's late at night na. Okay? So, ayan po, makikita nyo na yung mga ilang bumibisita. Ayan, mga bikers, pamilya-pamilya, magjojowa. So, ayan. Meron ding ilang mga stalls na po na nagtitinda dito ng pagkain. Later on, may ipapakita kami, may i-feature din po ang inyong favorite uncle and auntie. So, ayan po, ang dami na ha. Alas singko pa lang yan, ang dami na pong mga Calambeños. Yung iba, taga malapit pang lugar eh. Kasi nga, ayan, oh, si Tuto. Hmm, tumawid, tumingin pa, di ba? Shout out sa'yo, iho, ipagpatuloy mo yan at malayo pataas ang mararating mo. So, ayan, tinitingnan po muna namin ang inyong favorite ante yung lugar. Hindi kami basta nag-park. Pinapakita ko rin po sa kanya itong uh, okay ng daan dito. Aspaltado kumbaga daan. Ayan. Kasi merong part pa po dito na talagang, yun nga, uh, lupang-lupa pa. Yung dinadaanan po natin sa farm to market. Okay, yun po yung sinasabi ng inyong favorite uncle. At ayan, medyo malapit na po tayo sa dulo nung hindi maayos na daan. At doon po muna kami nag-park para mag-picture-picture. Ayan, makikita nyo po ang ganda ng Mount Makiling. Okay, at ayun, may mga ilang Jempoy bikers. Okay, uh, baku-baku po yan, pero nagpapaspasan po sila. Sprint daw, sprint. Okay, ayan, shout out sa inyo, Jempoy Bikers. Pagpatuloy nyo din, malayo ang mararating nyo pataas, way up there. So ayan, medyo nag-e-enjoy pa po kami ng inyong favorite ante. Medyo, alam niyo naman, pag nakakarating sa bagong place, picture, picture, ayan oh, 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 ayun oh, ayun oh. Talagang ililibot agad, look at that. Okay, ang ganda, saktong-sakto po yung panahon nung pumunta kami. Fine afternoon. At ayan po, ang inyong favorite ante, oh, nagpo-posing-posing na. Okay, ayan. At ito ang ilan sa aming mga kuha. So, enjoy, guys.
Napakaganda ng spot kong ito. Talagang saktong-sakto siya. If you wish that a photo session. Ayan. Mahangin ba sa labas? At ang aming kuha. There you go. Parang inedit lang, no? There. Moment. At of course, kukunan ko rin po naman talaga yung kabuuan ng makikita dito sa San Jose Bypass, which is yung uh, palayan, and then lecheria. Kita rin naman yung ibang parts ng halang, if I'm not mistaken, yung malalaking establishments, gaya ng mga fast food na may nakalagay na sign. So, ayan, balik tayo. Moment, moments. <laughs> Okay. Ayan. So, muli, ito po ang San Jose Bypass Moments, ha? At kasama niyo ang inyong favorite uncle. And I'm riding my Honda Beat. So, Tito B Moto Vlog. Ayan, oh, posing-posing. Napasama pa yung bike, yung gulong ng bike na nakatumba, no? <laughs> Hindi na na-edit. O, napasama pa si Nakoya. <laughs> Ayan. Diba? Kala nyo kaninong buhok yarn. So, ang ganda ng ano, ang ganda ng shot. Point five. At lumilim na nga po. So, in-enjoy namin yung talagang moments dito. Talagang, alam mo yun, nakaka-relax kasi siya eh, diba? Kahit na marami kang marinig na sasakyan, but then looking at the surrounding itself will make you relax. Okay? At ayan, oh, sina ate at kuya nagmo-moments din. So, pabalik po kami at kakain na. Ayun, oh, meron po isa dyang so-called digital creator. <laughs> Na-share ko na yun eh, one time sa uh, my day ko po. So, ayan. Naghahanap naman po kami ngayon dyan ng makakainan. So, makikita po dyan. Marami, marami mga stalls. Mostly talaga ang dumadayo dito is mga naka-motorcycle. Maliliit na kotse, tricycle, bike. Okay? Kasi malawak po yung daan. Makaka, magkakasya naman, ika nga, ang mga sasakyan eh. Basta bigayan lang.
Okay? Yun nga mas maigi eh, yung talagang drivers na lang ang nagbibigay rather than ang meron pang dumidisplay, wala namang na idudulot. Okay? So, ayan yung mga mangilan-ngilan na kainan dyan. So, may nagtitinda ng buko, siomai, pares, kung di ako nagkakamali, popcorn, na favorite ng ante niya. Sabi ko nga lang, eh, dinner na ang hanapin namin. So, ayun, tingin-tingin kami. At dumiretso pa ng bagya. Okay, may mga siomai, iba't ibang variety. Iba't iba't variety ng redanda. Uh, ayan. At bigla namin nakita si Miss D, si Donna. Okay? Ang resident hairstylist, manicurista at kung ano-ano pa <laughs> sa Bukal. So, ayun. So, chinika ng very light ni ante ninyo. Okay. At maya-maya lilipat din naman ako ng pwesto. Ayan. Oh. Chika-chika, sino daw kasama ni Miss D. Ayan, may mga kasama naman daw siya. Naglilibot-libot, kakain din. So, ayan. Doon sa katapat may parang mini coffee, something. At ayan, sabi nga ng inyong favorite ante, ilipat ko nga daw, iayos ko ng parada. Meron kasi talaga namang paradahan din doon sa kabila na sasakto naman po ang motor natin. So, ayan, tingin-tingin ang ante ninyo. Ayan, si Miss D. Ayan, sabi nga ng ante niya, park ko daw dyan. Ililipat ko doon sa tama na, no? At ito ang aming kinain. Okay, pansit bato with siomai. Okay, may konting alamang. Sarap! Bili kayo kay ate ha, pag dumaan kayo dyan. At, ayun, pagkatapos namin kumain, eh, of course, hindi na namin din umuwi. Okay, medyo dumidilim na talaga. Medyo mahirap din naman magbiyahe. So, ayan, naayos lang ng inyong uncle ang ating camera. Shout out, S J Cam. Maraming salamat. Okay? Baka naman. <laughs> Trusted S J Cam, okay? At yung isang camerang ginagamit din naman namin, yung Cross Tour, okay? Na sa aking panganay talaga yun. Pero isa pa rin magandang camera, Cross Tour, S J Cam, okay? Ayan, medyo dumidilim na talaga. At palabas na po kami dito sa San Jose Bypass Road. Ayan, makikita niyo ilang stalls. Yung maliliit na vendors, simpleng mga stalls, ayan. May mga nagtitinda din dyan ng takoyaki, sisig, Lugaw, kung di ako nagkakamali, kasi malamig na ang panahon. Usually kapag ganitong place, talagang sakto yung mga ganun. Masabaw, may sabaw, sinabawan. <laughs> Okay? So, ayan. Ah, uh, habang palabas kami dyan, syempre, tingin-tingin pa rin, di ba? At naka-video nga po. So, talagang sinusulit namin. So, ayan, may makikita pa rin talaga kayo mga ilan-ilan na mga napunta pa. Okay? Di ba, baka kalalabas lang galing trabaho o di kaya gusto mag-relax. So, ayan, out of nowhere, nakita namin tong kaya ng mga shorts. Eh, gusto ng ante niyong bumili. So, pumarada muna ako. At ayan, yung mga tindang shorts ni ate. thirty-five, thirty-five, tatlo isang daan. Okay, good. Good stuff, good item siya. So, bili kayo dyan pag napadaan kayo. Okay, hanapin niyo yung thirty-five, thirty-five. Okay, nakakuha pa kami ng quality na shorts. At ayan talaga, legit na po na pauwi na ang inyong favorite uncle at ante. Okay? So, inaayos lang po namin ang motor. Ayan, may mga nabili-bili din sa tindahan. Kuya na peanut vendor. At ayan. Okay? Dami, dami pa rin po talagang pumupunta. O kita niyo naman. Parang hindi pa nauubos ang tao. Kasi nga, good place to relax. Ayan, babagtasin naman po natin ang palabas. Maganda na rin siyang tambayan kasi nga po meron na talagang ilaw. Hindi lang siya yung mga man-made na ilaw. Talagang pinagawa na po ng ilaw. Kasi nga, gagawin talaga naman siyang daan. Okay? Kumbaga para siyang bypass road. Kaya nga San Jose Bypass Road. <laughs> Okay, sinusulit lang as of now. Habang hindi pa talaga complete siya buo na magiging parang bypass na siya ng mga sasakyan, eh may mga ilang-ilang vendors na pumepwesto para rin kumita ng pera. Okay? Mura lang naman ang upa nila dito daw. Okay, if I'm not mistaken, less than a hundred. Okay? So, ayan, medyo maluwag ang daan. Medyo pumapalo tayo ng trenta. Okay? At ayan, ang dami pa rin. Motor. May ilan naglalakad, bike. Ayan, o, di ba? Kitang-kita niya naman po. Ayan. So, again, dito lang po yan, ha, sa San Jose Bypass. Kung bago kang pasok ulit, San Jose Bypass Moments ng inyong favorite uncle Tito B at favorite ante, Tita Nee. Okay?
Ayan, dami pa rin sasakyan. Yung ilan naman dyan, hindi dito ang punta, pauwi po. Okay? So, medyo malapit na po tayo sa exit. Okay? At muli, huwag niyong kakalimutan, libre mag-like, sarap mag-share, at sulit mag-subscribe. Pakiclick ng notification bell at sa susunod ulit na motorcycle vlog. Babush!